Mga Kwentong Barbero. Oy, Bogart! Mang Ising! Yung usual? Siyempre, meron ako nasagap na kwento. Oh? Ano yan, Mang Ising? Kilala mo si Mrs. De La Cruz, yung kinky na buhok? Oo, malakas magtip yun, di ba? Oo, pero eto, dalawa pala asawa nun. We, hindi nga. Ganto nangyari. Si Mrs. De La Cruz pala ay isang dalubhasa sa panlilinlang. Yung kanyang kakayahang panatilihin ang kanyang lihim ay isang patunay sa kanyang tuso at pagiging maparaan. Ang bawat aspeto ng kanyang dobleng buhay ay maingat niyang inaayos, mula sa masusing pag-ayos ng mga schedule hanggang sa detalyadong mga kwento upang mapagtakpan ang kanyang mga ginagawa. Sa kanyang bahay sa may Camella Homes, ginagampanan niya ang papel ng tapat na asawa kay Rodrigo ng walang kahirap-hirap at isang mabait at mapagbigay na homeowner sa mga kapitbahay niya. Abala din siya sa pag-aalaga ng mga pangangailangan ng kanyang asawa, pagdalo sa mga social function, tila isang imahe ng isang perpektong kasal. Samantala, sa isang hindi kalayuang subdivision, andito naman ang pangalawang buhay ni Mrs. De La Cruz kasama si Kiko, ang kanyang lihim na asawa na nanatiling walang kaalam-alam sa isa pa niyang kasal. Ang kanilang mga pagsasama ay maingat na maingat niyang pinaplano, kung saan si Mrs. De La Cruz ay nagsusumikap upang matiyak na ang kanilang relasyon ay nanatiling nakatago sa mga mata ng ibang tao. Upang mapanatili ang ilusyon ng pagiging normal, gumagamit si Mrs. De La Cruz ng isang serye ng matatalinong mga diskarte upang mapagtakpan ang kanyang mga gawain. Gumagawa siya ng mga detalyadong dahilan para sa kanyang pag-alis, nagkukunwaring may sakit o may importanteng lakad sa trabaho upang ipaliwanag ang kanyang paminsan-minsang pagkawala sa bahay, at magkahiwalay na bank account, apat na magkakaibang cell number upang maiwasan ang pagkabuking. Sa kabila ng patuloy na banta ng pagkakatuklas, nanatiling mapagmatyag si Mrs. De La Cruz. Ang kanyang atensyon sa detalye ay tila bagang obsessive na, inaayos ang bawat aspeto ng kanyang dobleng buhay. Masasabi mong nabubuhay siya sa takot na malantad ang kanyang lihim. Ngunit ang kanyang mahigpit na kontrol sa kanyang balatkayo ay natitiyak niyang walang kaalam-alam ang dalawa niyang asawa. Ngunit sa isang pagkakataong hindi niya inaasahan, ganito ang nangyari.
Darling, sorry, pero may importante akong lakad ngayong gabi. Bigla ang meeting sa trabaho.
Ayos ka lang ba, mahal? Mukha kang natataranta.
Oo, everything's fine, dear. It's just last minute thing na kailangan ayusin. Alam mo naman, di ba?
Pero anniversary natin bukas. Gusto ko sana magkaroon tayo ng espesyal na date sa gabi.
I know, I know. At promise, magse-celebrate tayo bukas. Hindi rin naman ako magtatagal, promise.
Sige na nga, mahal. Kung importante talaga yan. O siya, baka malate ka pa. Basta bukas ha, anniversary natin. Okay?
Of course, dear. I'll be back before you know it. Salamat for being so understanding.
At sa isang mabilis na halik sa pisngi ni Kiko, nagmamadaling lumabas ng pinto si Mrs. Dela Cruz. Tumatakbo na nga ang kanyang isipan ng mga dahilan at mga kwento upang matiyak na ang pagtatagpo nila ng kanyang asawa ay walang sagabal. Determinado siyang panatilihin ang kanyang dobleng buhay.
I'm sorry I'm late, darling. Grabe ang traffic.
It's quite alright, hon. Ang mabuti ligtas ka nakauwi. I miss you.
I've missed you too, Rodrigo. Feeling ko ang tagal nating hindi nagkita.
Is everything alright, hon? Namumula ka ata.
Wala ito. Stress lang sa work. Pero dahil nandito na ako, okay na ang lahat.
I wish I could take away all your worries, hon. Ikaw ang lahat sa akin.
And you mean everything to me, Rodrigo. Hindi ko alam ang gagawin kung wala ka.
Nagtagpo ang kanilang mga mata sa isang tahimik na pagpapalitan ng pagmamahal at pag-uunawa, isang buklod na nabuo sa lihim at pagkukunwari. Sa kabila ng pagiging komplikado ng kanilang sitwasyon sa sandaling iyon, ang mahalaga lang ay hindi mabunyag ang lihim ni Mrs. Dela Cruz. Nakarating naman ng eksakto si Mrs. Dela Cruz sa anniversary nila ni Kiko at umakto na para tilang natural.
Akalain mo, it's been 3 years, Kiko.
Kay bilis talaga lumipas ng panahon kapag ikaw ay in love. Mahal, in love pa rin ako sa'yo.
Happy anniversary, Kiko. Nagpapasalamat ako nandito ka sa buhay ko.
Ako rin naman, mahal. Lubos ako nagpapasalamat na kasama kita. You make every day brighter. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap na puno ng tawanan, alaala at pagpapahayag ng pagmamahal habang ipinagdiriwang nila ang 3 taong pagkakasal. Sa gitna ng maayong kapaligiran ng restaurant, muling pinagtibay nina Mrs. Dela Cruz at Kiko ang kanilang pangako sa isa't isa at nangangakong ipagtitibay pa ito sa mga susunod na taon.
Naalala mo ba first anniversary natin, Kiko? Nagsisimula pa lang tayo nun. Pero alam ko na na merong espesyal na namamagitan sa atin.
Siyempre naman, mahal, I remember it like it was yesterday. Wala pa tayong masyadong nararating noon, pero andito tayo para sa isa't isa at yun ang mahalaga.
Habang inaalala nila ang mga unang taon nilang magkasama, hindi mapigilan ni Mrs. Dela Cruz na makonsensya. Naisip niya ang isa pa niyang asawa, si Rodrigo, na ipinangako rin niyang ipagdiwang ang kanilang anibersaryo sa gabing iyon. Ngunit isinantabi niya ang mga kaisipang iyon, sa halip ay itinuon ang pansin sa kaligayahang ibinahagi niya kay Kiko. Para sa 3 taon nating pagsasama, mahal, at sa mga susunod pa.
To us, Kiko, I love you.
Sila nga ay nag-toast para sa kanilang ika-3 taong pagsasama, pag-iibigan at pagmamahalan. At sa sandaling iyon, sa gitna ng tawanan at liwanag ng kandelabra, hindi naiwasang magtaka ni Mrs. Dela Cruz kung hanggang kailan niya kayang itago ang kanyang lihim. Habang nagsasaya sina Mrs. Dela Cruz at Kiko sa kanilang anniversary dinner sa isang eleganteng restaurant, nagambala sila sa hindi inaasahang pagdating ni Rodrigo, ang may-ari ng restaurant at isa pang asawa ni Mrs. Dela Cruz. Excuse me, sino ang kasama mo, Han?
Oh, this is...
I'm Kiko Santos, her husband. Nalugmok si Mrs. Dela Cruz habang pinagmamasdan ang pagkawala ng kulay sa mukha ni Rodrigo nang bumungad sa kanya ang katotohanan. Husband? Maria, ano ibig sabihin nito?
I can explain, Rodrigo.
Anong nangyayari? Sino ba siya, mahal? Asawa niya! Natahimik na lang si Mrs. Dela Cruz at hindi na nakapagsalita. Ayun na nga nangyari. Eh, anong nangyari kay Mrs. Dela Cruz? Ayun, nasampahan ng kasong adultery ng dalawa.